Maraming gustong magsimula ng online business, pero bakit karamihan hindi pa rin nakakapagsimula? Gusto nilang kumita online, magkaroon ng mas magandang buhay, pero ang dami nilang dahilan kung bakit hindi pa sila handa. Bakit nga ba? Ano ba talaga ang pumipigil? Panoorin mo to hanggang dulo dahil baka ito rin ang reason kung bakit hindi ka pa rin nakakapagsimula. Unang dahilan, maraming hindi nagsisimula kasi takot silang sumubok at baka hindi gumana. Kung yan palagi ang iniisip mo, tama ka, hindi nga talaga gagana. Ang mga taong umasenso sa buhay, hindi rin naman sila sigurado ng una sa lahat ng gagawin nila. Pero nagsimula pa rin sila. Pangalawang dahilan, saka na lang ako mag-online business kapag ka may extra time na ako, kapag may budget na ako, at kapag ready na ako. Sa totoo lang, walang perfect timing sa mga taong naghihintay palagi ng perfect time. Laging may dahilan yan para sabihin na hindi pa sila ready. Pero ang hindi nila alam, habang naghihintay sila, may ibang nagte-take action na at nakukuha na ang pangarap nila habang sila napag-iwanan at wala pa rin nagbago sa buhay. Pangatlo, at ito ang pinakamalaking dahilan kung bakit marami pa rin hindi sumusubok. Paano kung husgahan ako at pagtawanan ako ng mga kakilala ko? Ganito kasi yan, may mga tao pa rin naman na manghuhusga sa'yo kaya may gawin kang bago o wala. Kaya kung ganun lang din naman pala, bakit hindi mo nalang gawin ang mga bagay na makakatulong sa pag-unlad mo? Ang mga tunay na gustong maging successful sa negosyo o sa buhay, hindi sila nagpapadala sa opinyon ng iba. Mas mahalaga sa kanila ang future na pwede nilang makuha. Ngayong alam mo na kung bakit maraming takot na magsimula ng online business, ito ang tanong. Ikaw, ano ba ang pumipigil sa'yo?